Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Tinugunan ng OVP sa ilalim ng Medical Assistance Program ang pangangailangan ng isang lola mula sa Quezon City na may iniinda ng mga karamdaman. Narito si Brian Latasa para sa karagdagang detalye.
Okay, nagpapasalamat po ako sa OVP, kay Vice President na nakakatulong sa maliit na katulad namin na mahihirap. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ito ang mensahe ng 61 years old na si Nanay Neresa mula sa San Vicente, Quezon City para kay Vice President Inday Sara Duterte. Si Nanay Neresa ay isa sa libo-libong Pilipino na dumulog at naalalayan ng Medical Assistance Program o ang top social service ng tanggapan ng pangalawang Pangulo para sa mga Pilipino. Kwento ni Nanay, idinulog niya sa opisina ang mga gamot na kinakailangan para sa kanyang asthma at hypertension.
Nung binipi ako, mataas ng ano ko, 250 to 300 no, ang over. Sabi nung kapatid kong bunso, sige te, sabi niya, pa-check up ka na. Tinawag ko yung ate kong panganay, punta kami ng heart center. Sabi niya, pagdating namin talaga mataas, kaya pinainom kagad ako nung sa Catapres. Mula nung pumunta kami ng mga alas 8, inabot kami ng alauna kasi minomonitor yung high blood ko. Doon na nag-umpisa yung high, ano ko, yung hika ko na meron na ano na, ano nga sabi yung ano, yung high blood ko. Tapos nung nagkaroon ako ng maintenance noon. Tapos nung nakaraang ilang ano, ilang, ito matanda na rin ako, ito nga siguro mga 58, hika naman. Ayun na naman ang ano, parang hinihingal ako. Sabi ko, bakit hinihingal ako? Sabi ko, pag konting lakad ko lang eh, parang ako hinihingal.
Ipinagpapasalamat ni Nanay Neresa ang malasakit ng tanggapan ng pangalawang Pangulo para sa higit na mga nangangailangan, lalo na sa usaping pangkalusugan.
Sobrang ang laki, lalo na katulad namin na walang hanap buhay, na umaasa lang minsan sa bigay-bigay ng milyon ng anak. Ito malaking bagay po talaga. Pag wala ito eh, <laughs> di ba? Kaya nagpapasalamat po ako na mayroong ganitong ano, nagbibigay sa tao.
Mula po dito sa Quezon City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Lolo na na-diagnosed ng emphysema natulungan ng OVP. Kabuuang bilang ng mga naalalayan ng medical burial assistance pumalo sa mahigit 180,000. Yan at marami pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.